Hi guys, for today's videos ay i-review natin ang aking motor na G S X S one fifty. So since na-review ko na yung unang motor ko, yung Sniper one fifty na ngayon six years na. So ito ngayon guys, yung G S X S one fifty ko ngayon is three years na siya sa akin. So, uh, i-review natin kung ano ang mga nagbago sa kanya. Tsaka kumusta naman yung performance niya ngayon sa loob ng three years. At saka ano yung mga pinalitan ko. Kung gusto mo itong video na to, so huwag kalimutan ni subscribe, follow, like, and share my video guys. So stay tuned. So sa loob ng isang taon guys, ang napalitan ko lang dito is yung ano, ah, number one guys, ito yung kadena. Kasi ano pa lang eh, ah, two years pa lang sa akin itong kadena. Yung original na kadena niya talaga is nasira na kaagad. Pati yung gulong guys, napalitan ko na rin kasi sa loob ng dalawang taon, ah, mabilis mapudpod yung ano niya, yung gulong niya. Kaya ito bago na to siya ngayon. Ah, one year na rin to sa akin. Tapos yung sa harap guys, ma-, makapal yung sa harap. Kasi umabot siya ng three years ngayon. Okay pa rin naman na hindi pa siya ano, pero palitin na rin to. Kasi manipis na oh. Hindi kat-, hindi siya katulad nung stock sa likod niya na two years pa lang pudpud na kaagad ito. Tumagal siya guys ng three years. Hindi ko pa napalitan. Tapos yung nakita ko lang ano, problema nito guys is, ah, sa loob ng three years, kinalawang na siya. Ganyan, kalawang na rin. Yan, madami pang kalawang guys. Yan, kalawang. Tsaka ito, kalawang. Pati rin to. Dahil kasi sa ano guys, na pabayaan ko ng mga ilang buwan, minsan hindi ko na magagamit kasi nasa trabaho man ako minsan. Marami akong nabago nito guys kasi ano, ang nangyari kasi nito, ah, hiniram tong motor ko. Tapos sa, sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi man maiwasan talaga, nagkakamali din. Ah, dar-, dumating talaga yung panahon na yung hiram ng motor ko nito is nadisgrasya talaga. So itong headlight nito guys, iba na to. Ah, bini-, binili ko na siya ito sa ano guys, sa Shopee. Kaya ganito yung forma niya. Pati yung sa ano din, tambutso. Hindi na rin to yung original talaga na ano. Hindi na original na talaga na tambutso niya. Kasi yung tambutso nito na nasira din kasi yun.
Tsaka ito rin guys, yung clutch cable ng G S X one fifty, ano siya, mabilis, uh, madali lang siya maputol. Uh, ang kagandahan lang nito guys ay ma marami siyang, halimbawa maputulan ka ng clutch cable, marami, maraming katulad nito na sim lang, kahit na hin-, hindi sa clutch cable ng G S X one fifty na pwede ikabit dito kung sakaling maputulan siya. So nakadepende lang kung, ah, kung gaano kahaba. So isa rin to guys sa issue ng G S X one fifty. <clears throat> Itong ano guys, itong sa susian niya dito. Kung meron kayong ano, mga G S X one fifty guys, o sa mga nagbabalak magbili ng G S X one fifty, ah, dapat i-check niyo talaga palagi, palagi niyo ino-open to kasi magla-lock kasi to. Mga ilang buwan na hindi mo open, magla-lock yan. So nabalian ako ng isang susi guys, isa na lang yung natira. Dalawa kasi dapat sana yung ano, yung, ah, susi ko. So nabali yung isa guys. Pagdating naman sa ano guys, sa performance niya sa loob ng tatlong taon, ah, wala akong masabi guys. Ah, napaka-smooth pa rin niya itakbo. Tsaka yung makina niya guys, parang brand new pa rin yung ano, yung tunog niya. Tsaka napakaganda. Ano kasi ito guys, parang Raider F I lang din. Ah, patagal ng patagal, paganda ng paganda yung ano niya, yung performance niya. Tsaka mabilis rin siya guys. Katulad lang din siya ng ano guys, ng sniper ko na, ah, six years na rin sa akin ngayon. Na uh, yung ano niya guys, yung makina niya guys is napakaganda pa rin. Ah, ano, ano lang kasi yan guys, depende kasi sa pag ano yan, ah, sa pag-aalaga talaga, proper change oil. So dito ko lang tatapusin ang aking video guys, no. Ah, pagdating siguro ng mga five years nito, i-review ko na rin ulit ito para makita niyo talaga kung anong mga, ah, pero kung ano talaga ang performance niya sa loob ng limang taon na naman ulit. Dito ko na tatapusin ang aking video guys. Ah, sana, sana ay nagustuhan niyo ang aking video. Ah, thanks for watching guys. That's it.